iPhone seventeen Air, ito yung pinakamanipis na iPhone na lalabas na rin next month. Dummy unit pa lang tong hawak ko, pero pag-usapan na natin yung mga leaks, mga rumors, at mga bagay na dapat abangan dito. Una muna sa design, syempre, pinakamanipis na iPhone, five point five millimeters lang yung nipis. Ito siya kumpara sa sixteen Pro Max at tulad ng makikita nyo dito, mas manipis din yan kumpara sa Infinix Hot sixty Pro Plus na pinag-usapan natin last time, so nakakawaw din talaga. Medyo nakakatakot nga lang pag naupuan mo tapos medyo mata...
Eh? Eh?
Medyo may timbang ka.
Eh?
Medyo may timbang. Baka maging flip phone? Hybrid ng aluminum at titanium daw yung frame para maging solid na rin na pangsuporta at hindi agad mabale. At ang inaasahan nating kulay sa ngayon ay light blue, light gold, black, tsaka eto ngang kulay puti. Pagdating sa display, makikita natin dito na naka-dynamic island na rin, six point six inches yung screen size. And by the way, eto nga rin pala yung nababalitang ipapalit nila sa iPhone seventeen Plus. Wala daw kasing iPhone seventeen Plus na release ngayon. Actually, kahit dun sa kinuhanan ko ng dummy units, wala rin. So yung screen size natin dito ay nasa pagitan ng base iPhone sixteen at iPhone seventeen Pro Max. May mga leaks din na nagsasabi na naka-ProMotion na to or up to one hundred twenty hertz na yung screen refresh rate. Good news yon kung sakali, pero knowing Apple, hindi ako umaasa dito. Ganun din sa chipset. May mga nagsasabi kasi na A nineteen yung chipset na gamit at may mga nagsasabi din naman na A nineteen Pro pero trimmed version, like less core sa C P U and G P U. Tingin ko, A nineteen is enough na para sa ganitong klase ng phone since hindi rin naman to pang power users. Sa camera naman, tulad ng makikita nyo dito, isang camera lang yung meron tayo. So wala tayong ultra wide, walang dedicated telephoto lens, pero most probably ima-market to ng Apple like all-in-one camera system. Wow!
Wow!
Matik na yan, selfie camera na babalita rin na magiging twenty-four megapixels na sa buong iPhone seventeen lineup. Pero ang main concern ko dito, tulad lang din ng karamihan sa atin, ay yung battery life. two thousand eight hundred milliamp hour lang kasi yung rumored na battery capacity. And sa panahon ngayon, medyo nakakatakot to kasi hindi malabong kapusin yung karamihan sa atin. May mga optimizations at power efficiency silang ibibida sa atin for sure. Pero bibili na lang din ako kapag nilaunch na. Gagamitin ko ng isang buong linggo at ikukwento ko sa inyo yung mismong experience ko dito sa